Yon, hello guys, yan. Birthday celebration ng aking papo at kasama ko tong dalawang pogi. Pogi number one, si Pogi number two. Yan. At syempre, ang pinaka-pogi, kung saan nagmula mga pogi. <laughs> Ay! Oh, iiling-iling ka dyan. Hmm. Hmm. Mamaya tatanungin ko, tatanungin ko ang mami kung saan nagmula mga pogi.
Ah? Yan, kay mami mo ito.
Siyempre, kasama ko aring maganda kong ano, maganda kong reyna.
Regalo. Hindi nga nakapag-makeup, wala na namang kilay. Dahil hindi mo.
Uh, saan, saan, saan nanggaling ang mga poging yan?
Tarde na, taga-antay lang ano. Sa akin.
Siyempre, din sa may pinaka-pogi.
Sa akin. Ako nagluwal niyan eh.
<laughs>
Hindi naman tunay na pangalan ko.
Yan. <laughs> Yan, bati kayo lahat.
Hindi ako iimik, baka ikig mag, ano.
Yun. Yun, paki pakitain mo na naman ako, dali.
Ayaw.
<laughs> Laki kinita ko sa iyo eh.
Nakita ko ang iyong ano, ayaw ko.
Ano nakita?
Yung publicita.
Oh.
Ako wala pa.
Alam mo ba magkano kinita ko sa iyo?
Magkano?
Five cents. Ang ating aming may birthday. Yan. Ay, nakapo. Yan nga binili na sa inyo ng inay. Yung inyong pinagligalig.
Wala anak anak. Wala, kukuha ko na rin ka. Ito. Ay, pero ayoko.
Malamig ng pansit mo.
Ano pa? Oh, kita mo. Ano pa ang dalawa kong kapatid, oh. Oh, yan. Pogi. Pogi! <laughs> Ano pa isa, oh. Yan, oh.
Jojo.
Labas agad. Ang ating ang ating regalong five hundred thousand.
Ito, mate. Nasa muna din eh. Pakis-kiss ako lang ito.
Huwag pakikiskisin yon.
Ay, di pakis.
Yon. Yun.
Sana all.
Okay na. Ay, ikaw naman, kiss-kiss din. Sa akin. Ala! Ayoko sa iyo.
<laughs> Ayaw. Hindi ko hindi ko abot ang papo eh. Hindi ko ma yun na lang ang kiskis ko, papo.
Malay mo, maka... Ayan.
Yeah, yeah, yeah.
Yan na, ayan na.
<laughs> Nagdasal, nagdasal. Yan eh. Yan eh, hindi lang, hindi lang ang bahay sa bundok.
Ba't nagkikiskis din si mama yung isa?
Siya, ay,
Parang bago yun.
Aba, hindi, hindi ako.
kuha ni Juan, bahay ari sa sa
Hindi ako may birthday.
Sa bahay yan sa Santo Domingo.
bahay are. Pagka ari tumama, bahay.
Parang bago yun. Ano, ano yung... Ano yung fifty one hundred?
Bahay.
Oh, pag tumama ka ng fifty, babayad ka one hundred.
Tupad na.
Uy! Ganyan yan.
Tupad na ang pangarap. Oh, Maria! Yung pala naman meron tiga ganun, yun na natin na regalo.
Inggit. Oh. Inggit ako.
Tupad na ang pangarap.
Oh.
Ano yun, nineteen? Tama yan.
Okay, chaos yuso, chismis, marites marites.
Ako nga rin, nakikiano.
Yun, thirty.
thirty, wala.
Wala.
<laughs>
thirty-four.
Yo.
Wala.
Wala, wala.
Naku, naku.
Ikaw nga, taga Bingo.
Ah, sige.
Bingo.
forty-seven, forty-six, forty-six.
Taga bingo. <laughs> Labis.
Yan.
forty-four.
Yeah.
Wala, wala, wala.
Wala, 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 wala.
Ikaw ang taga-tawag, ha?
Uh, fifty-four, fifty-six. Naku, pumuntik na.
Naku, sayang.
forty-five, forty-six, forty-five.
Ku, sayang.
Malapit na, malapit na.
Sayang.
Malapit na.
Malapit na, kaunti na lang.
fifty-two, twenty-one, twenty.
Oh, muntik, muntik na. Talaga naman.
forty-nine. Wala, wala, wala.
Sabihin mo naman pati presyo, pagka pinakukuhan din ng kanya,
Ah.
Tom Jones, Tom Jones.
bubuksan ka ara.
O, bubuksan daw, bubuksan.
Para, para may kwarto na aking pusa sa inyong bahay.
Oh, bakit get Jack Jones?
Anong basa niya?
Tom Jones.
Jack and Jones.
Sabi na rin Tom Jones.
Jack, Jack Stone naman pala.
Binabalik pa. Sabi na ulit, magaling kumanta.
Jack and Jones lang.
Eh, sino ka nagbigay? Sige si Tom.
Ako.
Bigay niyo yung akin kanina. Ano nagbigay Tom?
Ano kaya yan?
Yung higaan ni Amy sa bahay nila.
Parang ang hiya niya.
Ay, wag lang ihahabinin.
Ay, tawa, tawa. Ba, aba.
Ihahabinin mo sa amin, atay.
Ay, umis na umis. Oh, ay si Tanggol.
Tanggol.
Ay, tanggol nga. Oh, jacket nga ni Tanggol.
Oh.
Lalo.
Baka sabihin yung gabit ko na.
<laughs>
Ba't kayo panay kinanghihinayang?
Suot na nga yan.
Ha?
Para, para kasya sa iyo, Anton, eh.
Gusto niya din kasi.
Ha?
Para pinamimigay ninyo.
Gusto niya din kasi.
Kasya sa iyo.
Ah, pag, kaya, pa, palatanda pagka nakita mo pagbubukas, bantayan mo bubuksan kong box sa Pasko.
Sukat, sukat.
Hindi niyo susukat.
Hindi, isusukat.
Aba, ay magkakamantika.
Tumayo ka diyan.
Para lang ninyo tinignan.
Tayo.
Para pinamimigay pa ninyo sa
Paraanin si Papa.
Yeah.
aking kapatid na.
Ate, totoo yun.
Kasya daw sa kuya eh, pakinig mo ka kanina.
Eh, ta, ta, malapit na ang ano,
Ah, parang gusto ibigay din.
Ting- tingin, tingin kay ayaw ng kulay at hindi pang artistahin.
December twenty-five. Tanggol ah.
Pagkaganda niya kulang na baril.
Tanggol.
Ah, Don Pakundo.
Tama lang din sa t-shirt ni Papa, oh.
Ah, maganda.
Oh.
Ah.
Oh.
Kaya si Makoy.
Yan, oh.
Oo.
<laughs>
Oh.
Ah, ayun.
Halik si Makoy.
Parang da-
Ala, malansa.
napagdaig kami.
Ano? Eh kayo niyo kiss-kiss. Ha?
Abay, tandaan mo, artista ya ay.
Aba na.
Na, napag-dive kami.
Wala ata ko yung pinapalo, sabi kabalas daw.
Magkano yan? one hundred twenty?
May discount naman twenty-five.
Bago, bago pag-abili, nabangga pa.
Ano, nabangga pa ako.
Hindi pala dapat sa iyo eh.
Yung pag, nga naman, pagbili nga naman, inabangga pa.
Huwag ano, huwag ba yung biyutin?
Bago na ano pa sa, pala sa, sa tapat niya.
Papa, wag niyo sisir... Papa, wag niyo sisirain ang paper bag at tamang-tama yan sa akin sa Pasko.
Oo.
Papa na dito.
Ma,
Nara, Pedro na.
Ba't nandiyan?
ma, ma, maali na, maali, kusa. Maali na lang yan sa amin dalawa ni Diden sa Pasko.
Mahal yan ay atin.
Hindi, mas, mas bagay ko yung ade.
Oo nga, mas bagay kay Ade.
Bakit? Alin yung jacket?
Oo.
Oo. Oo. Baka sa pamimigay nga ninyo.
Hindi, bantayan mo. Huwag niyo sisirain yung paper bag at. Hmm. Pag kayo nagkita sa Pasko ng paper bag na Jack and Jones.
So, baka balik ano ha, balik regalo ha?
Ay!
Mahal ari atin ha.
<laughs>